Breaking news.
Ang lalaking ito ay tatawagan nating Ti-wol na ibig sabihin ay Tiger Wolf. Dahil nagpapalabas siya ng espiritu ng tigre at lobo sa likod niya. Ang babae naman na ito ay tatawagan nating Drago dahil nagpapalabas siya ng espiritu ng dragon sa likod niya. At dadagdagan natin ng Zo para Aztec. Kaya sa kabuuan ay tatawagan siyang Dragozo. Ang lalaki naman na ito ay tatawagan nating Tinay. Ibig sabihin ay tagakuha ng espiritong hayop. Ang lalaki naman na ito ay tatawagan nating Emma dahil nakikita natin siya bilang isang taong kahanga-hanga, matikas, at marangal. Hinahangaan ng mga tao ang tiwala niyang personalidad. Malayo man sa kapangyarihan niya ay napakaganda naman ang ibig sabihin. At para magkaroon siya ng unique na tawag.